Isang larawan nina Kathryn Bernardo at Nadine Lustre ang nag-viral at agad itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga. Finollow na din nila ang isa't isa sa Instagram. Hudyat na ba ito na wala ng rivalry sa kanilang dalawa? The Philippine Showbiz List presents Kathryn Bernardo at Nadine Lustre, Rivalry No More? Si Kathryn Bernardo at Nadine Lustre ay dalawa sa mga pinakatanyag na aktres ng kanilang henerasyon. Pareho silang sumikat sa ilalim ng Kapamilya Network at dahil sa kanilang kasikatan at impluwensya sa showbiz, hindi maiiwasan na ikumpara sila ng mga tao. Ang pagkukumpara ay hindi lamang dahil sa kanilang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanilang mga matagumpay na love team na naging malaking bahagi ng kanilang karera at kasikatan. Si Kathryn ay kilala bilang kalahati ng KathNiel Love Team kasama si Daniel Padilla noon. Ang kanilang tambalan ay isa sa mga pinakamatagumpay at sinusuportahan ng maraming fans, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa rin. Samantala si Nadine naman ay kalahati ng JaDine Love Team kasama si James Reid. Ang JaDine ay nagkaroon din ng malawak na fanbase at ang kanilang chemistry sa mga teleserye at pelikula ay naging dahilan kung bakit marami ang sumusubaybay sa kanilang mga proyekto. Sila rin ay nakilala sa pagiging isa sa mga pinakamaimpluwensya na love teams na nagpapakita ng makabagong estilo at pananaw sa kanilang mga proyekto. Noong nagsisimula pa lang si Nadine sa entertainment industry, madalas siyang naikumpara kay Kathryn dahil sa similar features at rising fame. At tulad ng madalas na nangyayari sa showbiz, ang mga paghahambing na tulad nito ay maaaring mag-udyok ng unnecessary rivalry na naglalagay sa mga celebrities sa isang sitwasyon ng kompetisyon laban sa isa't isa. Mahigit isang dekada na ang nakalipas, tapat na ibinahagi ni Nadine ang kanyang mga saloobin tungkol sa patuloy na pagkukumpara sa kanya at kay Kathryn. Nilinaw niya na wala siyang balak na makipagkompetensya sa kanyang kapwa-aktres at hindi rin niya nakikita ang pangangailangang mahigitan o matalo ang napakapopular na KathNiel Love Team. Ani Nadine, wala naman daw silang inaagawan ng korona o anuman. Ayaw din daw nila na mag-away sila. Ang showbiz industry ay maaaring puno ng drama, ngunit parehong pinili ni Nadine at Kathryn na magtagumpay sa kabila ng mga ingay at i-handle ang sitwasyon na may grace at positivity. Sa kabila ng matagal na pagkukumpara at tinatawag na rivalry ng kanilang mga fans noon, ang paglabas ng larawan nilang dalawa na magkasama ay tila nagpapatunay na ang dating tensyon ay naglaho na. Sa halip, masasabing ang kanilang mga tagahanga ngayon ay mas nais na makita ang mga ito na magkasama, hindi na bilang magkaribal kundi bilang magkasangga sa industriya. Sa isang panayam noong twenty fifteen, aminado si Kathryn na na-awkward siya kay Nadine na patuloy na ikinukumpara sa kanya dahil rin daw sa social media tulad ng Twitter at Instagram. Parang araw na uunahan ng lahat ng tao bago pa man sila makapag-meet ng personal.
Dagdag ni Kathryn, bagamat nagkikita sila sa iba't ibang events, pero hindi pa sila formal na nagpapakilala sa isa't isa. Inihayag din noon ni Kathryn na kagustuhan niyang mas makilala pa si Nadine at makipag-hangout kasama ito. Ilang buwan matapos ang panayam na yon, nagkita sina Kathryn at Nadine sa ASAP Studio. Ibinahagi ni Nadine sa isang panayam na siya nag-initiate ng pag-uusap dahil ayaw niyang may makaramdam ng pagkailang sa kanya. At kamakailan lamang, naging trending sina Kathryn at Nadine sa social media, partikular sa X, dahil sa kanilang mga litrato na magkasama sa isang event na inorganisa ni Doctor Ivy Teo, ang may-ari ng I V Clinic. Parehong endorsers ng clinic ang dalawang aktres at ang naturang event ay para sa fifteenth anniversary ng beauty clinic. Talagang uminit ang social media habang ang kanilang fans ay nagsuswoon sa latest na mga larawan nina Kathryn at Nadine na magiliw na tinawag ng fans na KathDine. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakitang magkasama ang two powerhouse actresses. Sa katunayan, ito na ang pangalawang pagkakataon na nagbahagi sila Nadine at Kathryn ng isang frame na muling nagpasigla sa excitement sa kanilang fandom. Kilala sila sa kanilang mga kahanga-hangang talento, beauty, and empowering presence, kaya't hindi magkamayaw ang mga tagahanga sa kanila. Ang kanilang chemistry at impluwensya sa iisang frame ay talaga namang pure fire tulad ng unang beses na nakita silang magkasama. Kahit na si Doctor Ivy, na tulad ng lahat, ay hindi nakaligtas sa magnetic presence nina Kathryn at Nadine. Sa isang I G story ng celebrity doctor, nagbahagi siya ng larawan kasama ang dalawa na nilikipan niya ng caption na "Love these two." Malinaw na ang tinatawag na kompetisyon sa pagitan ni Nadine at Kathryn ay bahagi na ng nakaraan. Sa katunayan, nito lang September six, napansin ng netizens na pina-follow nina Kathryn at Nadine ang isa't isa sa kanilang Instagram accounts. Ang balitang ito ay lubos pang ikinatuwa ng kanilang fans. Unang nag-follow si Nadine kay Kathryn noong September five at finollow back naman siya ni Kathryn kinabukasan. Kaya naman hiling ng kanilang fans ngayon ay sana magsama na ang dalawa sa iisang project in the future.